Good afternoon guys. Um, magandang tanghali at maulang tanghali. Ngayon ang ituturo ko sa inyo ang ating bagong topic ngayong araw na ito. Kung paano idikit ang um, paano idikit ang flarings na nabasag. Gaya po nito. Pakita ko sa inyo. Yan, flarings po yan, basag na. Ang kaputol po niya na ito. Ito po. Yung pinaglalagyan na ng tornilyo dito, ito basag na. Kasi minsan pag tayo ay dumadaan sa sa kalsada may mga rumble strip, dumadaan tayo sa mga lubak, hindi malayong mabasag po ang ating back cowling head o kahit anong mga flarings natin. Kung may mga flarings din kayo mabasag, pwede nyo pong gawin itong ating pamamaraan kung paano siya gawin. Kasi po, uh, pag pinabayaan nyo po ito, baka ito pong nasa likod. Ito po. Ito po mga, mga lagayan ng tornilyo na ito, baka mabali ito. Then, hindi na maging maayos yung pagkakabit ng mga tornilyo na nakabit dito. Ganyan po. Tsaka ito, baka mabali po ito mga postihan na ito ng mga tornilyo para sa mga sa mga metro ninyo ng speedometer. Ganyan. Speedometer yan. Kasi pag nabali ito, hindi na stable yung back cowling ninyo. Yan. Baka uga-uga na lang ito at mabasag pa yung mga ibang flarings, lagayan po ninyo ng headlight. Okay guys. Yan po akong uh, isi-share sa inyo dito po sa Bible Scripture. Hmm, antay po kayo. Kasi ngayon ko lang po nabuksan eh. Hmm. Sa Jeremias. Jeremias one nineteen. Subalit pakinggan mo itong mabuti, Jeremias, ang, baw- ang bawat isa sa buong Huda, kasama na ang mga hari ng pin- mga pinuno, mga pari at mga bayan, buong bayan ay kakalabanin ka, ngunit hindi sila magtatagumpay. Magiging tatag ka ng isang lungsod na ligtas sa anumang panganib. Sintibay ng haliging bakal o pader na tanso, hindi ka nila matatalo. Sapagkat iingatan kita, akong si Yahweh nagsasabi nito. Mula yan sa Jeremias one nineteen. Okay guys, na tayo ingatan tayo ng Panginoon sa anumang panahon, kahit anong mangyari. Panginoon ang ating proteksyon, ang ating Jehovah, Ating um, Yahweh Churi na sinasabi po natin. Ang Yahweh Churi, tinatawag natin na God is the protector. Siya ang pinaka-protector natin, ang Panginoon. Hindi, hindi tayo matatalo ng kahit na sino pa man. At ipagtatanggol niya tayo. Okay guys, uh, mag-intro muna tayo. Ang haba na aking <laughs> sinabi, pero mag-intro muna tayo guys. Salamat. Uh, guys, uh, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, just click follow on Facebook account and subscribe on YouTube account, Eric Orallo Motovlog. Okay, mag-intro muna tayo. Ano-ano ba ang mga kailangan para idikit itong ating uh, back cowling head? Isa na dito, oh, Mighty Bond. Tatlong piraso. Tatlong pirasong Mighty Bond. Mga bulak. At saka uh, liha. Mas, maka, mas magaspang na liha ang kailangan para dito sa basag. Dahil ikakabit natin tong uh, tinatawag natin na lagay ng tornilyo. Okay guys, simulan na natin. Sa uh, pasensya na po. Guys, pasensya na po at hindi ko na po naipakita sa inyo kasi yung unang video ko na ginawa rito, eh mali kasi madilim. So ang ginawa ko po dito kanina, since na hindi ko po naipakita sa inyo paano, gagawin ko na, sasabihin ko po sa inyo paano ko po ginawa. Ito pong ito pong liha, dahil madumi po ito, ang ginawa ko po ay kinaskas ko po yan. Okay, kinaskas po natin. Kinaskas po natin. Tapos, uh, naglagay tayo ng Mighty Bond sa parte po ng basag. Tsaka yung basag po dito. Kasi ang basag po niyan ay nandito. Yan, dito, dito. Yan, dito ang basag po niyan. Kaya nilagyan ko po ng Mighty Bond dito.
And then, mayroon pa pong basag yan dito, dito sa parting ito. Kaya naglagay din ako ng Mighty Bond. Tapos, naglagay din ako ng bulak. Naglagay ako ng Mighty Bond. Then, naglagay ako ng bulak. Dito, sa gilid, bawat gilid. Tapos, naglagay ako ng Mighty Bond pa. Para tumibay po itong nilagay ko na bulak. Pag matibay na po yan, at tuyong-tuyo na po yan dahil sa Mighty Bond, matibay na po yan. Tigas na po yan. Hmm. Ito. Hindi na po yan, ano, kahit pukpukin nyo pa. Hmm. Kahit tadyak-tadyakan nyo pa. Hmm. Tibay na po yan. Then, nalagyan natin ng Mighty Bond. Opo. So, ganun lang po ang gagawin ninyo. Una, number one na procedure ay uh, liha. Lilihain nyo po ito. Pangalawang procedure na gagawin po ninyo ay lalagyan po ninyo ng Mighty Bond yung mga may crack. Papasutan nyo ng Mighty Bond yung may mga crack. Then, instead po natin, lalagyan na natin ng bulak. Pagputol-putulin nyo yung mga bulak, idikit nyo po dito sa gilid. Yan, tapos lalagyan nyo po ulit ng Mighty Bond para matuyo po lahat ng mga bulak na yan. Pag natuyo na po yan, napakatibay po niyan guys. Hmm. Para po kayong naglagay pa muli ng plastic. Then nagpahinang ulit ng plastic, tumigas na siya. Okay. So okay guys, salamat po sa panonood. Ito po yun, uh, ginawa ko. Hindi ko na po napakita sa inyo kung paano ko po ginawa kasi po kanina ay maulan. At madilim yung panahon. Nadamay po yung ilaw natin kaya dumilim. Okay guys, uh, dumilim tapos hindi, itong ginagawa ko dumidilim. Nakalimutan ko naman magbukas ng ilaw. So ito guys, uh, gawa na po at matibay na. Hmm. Okay. Salamat guys. Uh, makita-kita ulit tayo guys ha. Salamat sa panonood. Ganito na po siya. Gawa na po at matibay na. Sobrang tibay na. Hmm. Hindi na po siya masisira pa muli. Sobrang tibay niyan. Eh, ewan ko lang kung masira pa siya. Hmm. Okay, salamat guys. Thank you sa panonood. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo sa aking uh, araw na ito, sa topic natin ito. Dalangin ko na may natutunan kayo. At guys, ganun lang po ang pagdikit ng uh, back cowling head or ng mga flares niyo na basag. Gagamit lang kayo ng uh, Mighty Bond. Gagamit lang kayo ng bulak. Patigasin niyo yung bulak. At guys, kung gustong gusto niyo pang mas matibay, magdagdag pa ulit kayo ng Mighty Bond. Pag matibay na siya, natuyo ulit yung bulak na kinabit niyo, maglagay ulit kayo ng panibago. At yun guys, uh, pinakamaganda, mas matibay at hindi na siya masisira. Maliban na lang talaga guys kung talagang matagtag sa dinadaanan nyo, talagang babasag ulit. Pero ito pamamaraan na ito na ginawa, uh, sinabi ko sa inyo, makakatulong ito. Dahil lahat ng problema ay may solusyon guys. Lalo na kung ang solusyon na ang problema ninyo ay mas mabigat, lumapit lang sa Panginoon at iyak. Ang iyong mga problema magkakaroon ng solusyon dahil ang Panginoon natin, ang tunay nating uh, Diyos na ating problem solver. Okay. Okay guys, ito si Eric Orallo na nagsasabing, God is good all the time. All the time, God is good. Okay guys, salamat sa panonood. Kung bago pa lang sa aking channel, just click follow on Facebook account and click uh, subscribe on YouTube account. Okay guys, salamat po. God bless. Ingat. Ride safe.